For today's video, na-invite nga ang MommyPiaVlog sa celebration ng third year anniversary ng JC Sweets Escape Main Korean Food Mart. At andito nga kami ngayon para makiselebrate ng kanilang anniversary. Dito lamang yan sa San Andres, Santiago City, sa may City Hall. Napakadali lang hanapin ito, guys. At makakasama ko nga rin po pala ang isa pang vlogger na si Kumare Vlog. At halina kayo, punta na tayo sa loob para malaman natin kung ano nga ba ang meron sa JC Sweet Escape Main. At pagpasok mo pa lamang sa loob ay andito na lahat ng hinahanap mo. Syempre, san ka pa? Dito lamang yan sa JC Sweet Escape Main. Sobrang dami talaga ng pagkain na pagpipilian mo, kaya naman talaga mapapapunta ka dito sa JC Sweet Escape Main. At ito pa ang kagandahan dito sa JC Sweet Escape Main. Available din sa kanila ang drinks. At ito pa ang kagandahan dito sa Korean Food Mart. Hindi lang pagkain, hindi lang drinks ang meron dito. At available pa dito ang DIY na pang samgyupsal. Kung gusto mo na sa bahay lang at ayaw mo namang lumabas, available na available lang yan dito. At pagpasok mo naman talaga sa loob ay maa-attract ka sa dami ng mga Korean product na andito. At dito naman po sa side na to, makikita nyo po ang available set for samgyupsal. Meron po silang iba't ibang set and prices indicated na rin po. At available din syempre ang kanilang drinks dito sa Korean Food Mart. At available din dito sa Korean Food Mart ang mga sweets na hanap nating lahat. At kung gusto mo naman mag-milk tea, syempre meron din sila. O diba, san ka pa, kompleto na talaga dito. At pagdating naman natin dito sa side ay kompleto nga naman talaga ng mga pang beauty product. Lahat na nga ng hanap mo ay nandito na. At eto pang isa, ang dumagdag, ang pang pa-beauty ng lahat. At dahil third year anniversary nga ng JC Sweet Escape Main Korean Food Mart ay nagsama-sama nga ang mga local vloggers natin. At isa nga ako doon, si MommyPiaVlog.
Hindi, dati naman nag-aano, kaya lang hindi ko lang kinain.
Hindi ko pa natitikman.
Paano mo nasabi masarap?
Nakita ko sa TikTok. Ngem sa atin yung kanyak.
Anong banat mo?
Oh, ano banat mo?
Wala, blanco.
Wala. Kuya, free taste! Bago sa'yo tikman ako.
<laughs> Because I'm English spoken in dollar.
So, mainit yung
Oh, you talk, huh? You speak my language,
Saglit lang.
Free taste to, free taste.
Oh.
Funny talaga to si Sir Shanghai.
Good. Good.
Wala pa.
Sir, take two.
Oh.
Ate, buksan mo naman tong ano. Nagluluto ito ng walang apoy na.
Video yan!
Wala nang apoy yata.
Wala pa.
Meron.
Sa wakas, kasama ko na rin si Patikim.
Hello po!
Ate, tikman niyo po.
Si Ma'am April.
Free taste.
Dito kayo magpapapicture sa harap ni JC, ha?
Ate, free taste, kuya. Masarap to, kasing sarap ko.
Ay!
Subukan kita.
Hi, ate! Oy!
Ang aking beshi, oh, di ba? Yung mga beshi ko, oh.
At gusto ko lang po magpasalamat ng sobra kay Ma'am April dahil nga po sa pag-asikaso niya sa amin at pag-invite nga po kay MommyPiaVlog. Maraming maraming salamat po, Ma'am April.